Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning and welcome sa aking munting channel. Magandang balita nga ang inabot nito nga boyfriend nga nitong si Sharlene sa kanya dahil nga umamin na ang tunay na nagnakaw at nang gumawa ng hindi maganda na siya lamang nga ay napagbintangan, kung kaya't dito ay inaayos na nga ng abogado ng boyfriend ni Sharlene na siya nga daw ay makakalaya na at makakapiling niya na ang kanyang anak. Ngunit sumabay din naman ito ngang si Divina sa kanyang paglaya at sabay sila ngayong lalaya nito ngang si Sharlene at si Divina. At ang masakit ngayon ay sa paglaya nito ngang si Divina ay iiwanan niya ang sanggol na tunay na anak ni Sharlene dito nga sa loob ng piitan, na maririnig nga nila na may isang batang umiiyak sa loob nga ng piitan at dito ay makikita ng kanilang kaibigan ito nga batang iniwan nito ngang si Divina sa loob ng piitan, kung kaya't dito nga ay maiiwan ang bata at aalagaan ng kanyang kaibigan na dito nga ay nagngangalang prinsesa ng City Jail. At ano kaya ang naghihintay na bukas or kinabukasan ng isang sanggol na iniwan ni Divina sa loob ng piitan? Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!